Sa tingin mo, mascot? Okay, sige, iti-text ko siya, papupuntahin ko siya dito. Magpapasorry na ako sa kanya. Diana, wag. Huwag mong gagawin yan. Siya nga yung may kasalanan, di ba? Exactly! Ikaw yung team captain. Hindi niya dapat ginawa yon. Oo nga, bigla na lang siyang umalis sa training natin.
Girls, ba't ganyan pa yung sinasabi nyo kay Diana? Paano sila mag-aayos ni Kitty kung ganyan?
So anong gagawin ko? Iti-text ko ba si Kitty o hindi? Diana, wag.
Diana, huwag kang makinig sa dalawang yan. Gawin mo yung gusto mo, okay?
Ewan ko guys, lagi naman kami nag-aaway ni Kitty. Pero nagbabati naman kami agad. Kasi ako yung laging unang nagpapasorry sa kanya. Nakita mo na, siya dapat yung unang magpasorry ngayon. Kasi kung hindi, lalaki yung ulo niya. Hindi siya matututo.
Leila, ang cool mo talaga. Ang sarap ng pakiramdam kapag ikaw yung partner ko sumayaw.
Talaga, Bravasti? Ang galing mo rin kasi sumayaw. Hindi ko ina-expect to. Bravasti, anong sinabi mo? Narinig ko yon.
Julie, break na tayo. Huwag kang makinig sa pinag-uusapan namin, okay?
Ah, ganun ah. Alam mo, Patrick, magaling din pala sumayaw yung mga losers na katulad mo. Na-surprise ako dun ah.
Yana, hindi lang sa pagsayaw magaling yung mga losers.
Talaga?
Yana, yung mga losers, magaling ding humalik.
Oh my God. Patrick! Wait lang, hindi kita maintindihan. Bakit ko naman ibablock si Dima sa mga social accounts ko? Well, Diana, parang alam na namin kung bakit niya gustong i-block mo si Dima. Diana, ayoko nilalike ni Dima yung mga photos mo, kaya pwede i-block mo siya para hindi na siya makapag-like.
Ano ba yan, Green? Nakakahiya ka.
So, yun pala yung problema. Dima, wag mo na lang kasing i-like yung mga photos ko. Galit si Green. <laughs> Well, thank you, Diana. Naintindihan mo ako. Girl to girl. Well, wala yun, Green. Hello? Yes, professional cheerleader ako. Gusto kong sumali sa team niyo. Sabihin niyo lang sa akin kailan ko ipapadala yung bayad ko para sa uniform. So, Diana, friends? Hindi, Green. Hindi tayo friends. Okay, bahala ka.